Dumipensa ang mababang kapulungan sa inihain nilang Resolution of Both Houses No. 7 para sa mga gagawing pag-amyenda sa saligang batas. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Deputy Speaker at Quezon 2nd District Representative J.J. Suarez, inihain nila ang RBH No. 7 alinsunod sa bersyon ng Senado na tanging economic provisions lamang ang babaguhin. Ayon kay Suarez, sumunod na sila sa kagustuhan ng mga senador upang maiwasan na rin ang bangayan sa pagitan ng mga mambabatas. Layon din ng kanilang paghahain ng RBH No. 7 na mabawasan ang pag-aalinlangan ng mga senador ukol sa mga babaguhin sa 1987 Constitution. Giit ni Suarez, kailangan na rin kasi talagang baguhin ang economic provisions ng saligang batas na naaayon sa pangangailangan ng kasalukuyang panahon.
Oo nga eh, kasi hindi ko nga rin kasi maintindihan itong mga kasamahan natin sa Senado kung ano-ano pang mga haka-haka at kung ano pang mga inilalabas na mga narratives na wala namang basis, wala namang katotohanan.
Mm. Aha.
Kaya kami, nag-isip kami ng paraan para lang matapos na to at dumiretso na tayo sa totoong substance na kailangan ng ating bansa. Di muli kami nag-file ng isa pang resolution para i-reiterate yung position ng House na economic provisions lang ang kailangan natin talakayin.
Mhm. Ayan na. Pero ang
Kasi sa totoo lang, alam mo, Deo, habang tumatagal ang panahon, mas lalong naiiwan ang Pilipinas.
opo. Tama po kayo.
So dapat talaga napapanahon na na kailangan natin baguhin ito.
Pero
Bukod pa rito, posibleng gamitin na lang daw nila ang Constituent Assembly o CONAS kung saan magtutulungan ang mababang kapulungan at Senado upang amyendahan ang saligang batas. Hindi kasi natuloy ang Constitutional Convention na isa rin sa mga paraan na pagbabago ng saligang batas at ang naging kontrobersyal ngayon na People's Initiative. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.